AI Insights PH News Channel.
Isa pang transport group ang magsasagawa ng 3 araw na welga simula ngayong araw sa gitna ng nalalapit na ika-31 ng Disyembre na deadline para sa mga public utility vehicles, PUVs, na magsama-sama sa mga kooperatiba o korporasyon bilang bahagi ng Public Utility Vehicle Modernization Program, PUVMP. Sa isang press conference nitong Martes, sinabi ni Manibela President Mar Valbuena na ang kanilang mga miyembro sa buong bansa ay inaasahang sasama sa welga mula ika-22 ng Nobyembre hanggang 24. Sinabi ni Valbuena na ang kanilang mga miyembro ay titigil sa pagbibiyahe sa kanilang mga ruta sa Metro Manila, Central Luzon, Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, Quezon, Central Visayas, Western Visayas at ilang bahagi ng Mindanao, partikular sa Northern Mindanao at Soccsksargen, South Cotabato, Cotabato, Sultan Kudarat, Sarangani, General Santos. Gayunman, minaliit ng Metropolitan Manila Development Authority, MMDA, ang epekto ng mga kilos protesta na pinamunuan ng Piston at Manibela. Sinabi ng MMDA na naghanda sila ng 686 na sasakyan para maghatid ng mga stranded commuters. Ang mga lokal na pamahalaan ay nagbibigay din ng kanilang sariling mga sasakyan para sa libreng sakay.
AI Insights PH News Channel.